Pusa, isa sa magandang alagaan sa ating mga tahanan ay ang pusa. Bukod sa nanghuhuli ng daga, eh, nangingialam din ng mga pagkain sa kusina. Lalo na kapag sila ay nagugutom na. So kapag kayo ay may mga alagang pusa, kayo eh hindi agad magmumukhang matanda dahil kayo eh mababawasan ang stress sa buhay. Kaya naman marami ang nag-aalaga ng mga pusa. Ganon din naman, alam nyo gan na kapag kayo eh may alagang pusa, yan ay nagliligtas ng buhay, ana. So kung kayo ay may mga sakit, kapag yan ay tumabi sa inyo, kung kayo ay mamamatay na talaga, nako, ay sa halip na kayo ang mamatay, eh sila nagbubuwis ng buhay para sa inyo. At bukod doon ay maraming pampaswerteng hatid sa ating buhay ang mga pusa, ano. So ang isa na laang ay yung kapag kayo ay nakakita ng balbas o yung kanilang bigote o yung whiskers sa English. So mahalaga para sa kanila ang kanilang mga bigote at yan ang kanilang sensor na ginagamit sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. So yan yung parang nagsisilbing antena sa kanila para masense nila, malaman nila kung anong mga nangyayari sa kanilang kapaligiran, lalo na sa mga madidilim na lugar. So para masagap nila kung may mga paparating na panganib o kaya naman ay sa mga lugar na daraanan nila na masisikip. Yun ang ginagamit nilang sensor para malaman kung sila ay magkakasya sa isang lugar na maaring makalagpas sila o madaanan nila. Yan din ang ginagamit nilang locator kung saan eh andon ang kanilang mga target o kung may huhulihin silang daga o kung ano man na gumagalaw na mga bagay. Dahil nga sa galaw, kapag nahanginan yung kanilang mga bigote na iyan, eh, alam nila na mayroong target o mayroong silang huhulihin kung ano paman doon sa lugar na iyon. Ganon din naman malalaman mo sa kanila na sila ay galit kapag ang kanilang mga bigote ay nakataas. Subalit kapag iyan ay nakababa, eh kalmado lang sila. So ayun na nga, kapag kayo nga ay nakakita ng balbas o bigote ng pusa, eh kunin ninyo kung gusto ninyo. Subalit huwag niyong kukunin sa pusa, ano, sapagkat sila ay masasaktan at maaaring kayo ay kanilang makagat o kaya naman eh Makalmot. So ang kukunin ninyo ay yung mga nalalaglag. Minsan ay nalalaglag iyan. So kunin ninyo at yan ay magdadala sa inyo ng swerte. So kung kayo ay naniniwala sa swerte, ano? So kung kayo hindi naniniwala sa swerte, eh huwag ninyong gawin ito. So ayun na nga, kapag kayo ay nakakita niyan, ay kunin ninyo. Ibalot ninyo sa pulang tela kung kayo ay may mga tindahan at isabit ninyo sa inyong mga tindahan. Maaari nyo rin niyang ilagay sa inyong mga pitaka o wallet. At yan ay maghahatid naman ng swerte sa inyong mga pitaka. At eh, syempre kapag swerte ang inyong pitaka, nako, eh, kayo eh kakapal ang pitaka. At kung kayo naman ay may mga sasakyan, kung ano man ang inyong sasakyan, bike, motor, e-trike, e-bike, o kung ano pa man, mga kotse, nako eh, maaari nyo rin niyang ilagay sa puting tela at isabit ninyo sa inyong mga sasakyan. Maghahatid naman sa inyo iyan ng swerte sa inyong paglalakbay upang kahit saan kayo pumunta eh ligtas at safe sa inyong mga daraanan. So ayan ang swerteng hatid ng bigote ng mga pusa kapag inyong nakuha. Shout out sa iyo, Jan Jan Alob at Yeboy T V. Hanggang sa muli, good luck, God bless at ingat ho kayo palagi.